Five. Malapit na ang halalan. Malapit na ang pagpili ninyo ng mga bagong senador na, magpak, na magkakatawan sa inyo sa Senado. At sana ho ay maintindihan nating lahat, maunawaan natin lahat what is at stake for you, for me, for your family, for our country, and for the Filipino people this midterm election. Ang ating pong bansa ay lugmok na sa utang. Ang administrasyon ni Bongbong Marcos, wala pang tatlong taon, four point one trillion pesos na ang utang. Saan nila linalagay yung pera ninyo? Pera nyo yan. Linalagay nila sa ayuda, tama po kayo. Linalagay nila sa AKAP, linalagay nila sa A I C S. Kanya ngayong gabi, ako po'y may mga bagay na ipapakiusap sa inyo. Unang-una, pag may nagbigay po ng AKAP at A I C S o anumang ayuda, pakiusap ko, kunin po ninyo. Pakiusap ko, kunin ninyo yung AKAP, yung A I C S o kung anong ayuda. Sapagkat yan ay pera ninyo. At sa pagkuha ninyo ng pera ninyo, huwag kayong tatang, tatanaw ng utang na loob dyan sa mga tiwaling politiko. Huwag kayong tatanaw ng utang na loob, hindi dahil katulad nila tayo mga ingrato. Hindi ho. Hindi kayo dapat tumanaw ng utang na loob sapagkat matatalino na ang mga Pilipino. Alam nila na pera nila yan at ayaw na nating magpabudol muli sa Marcos administration.